Morning po sa ating lahat guys. Medyo makulimlim ang panahon. Ako ay maghuhukay ng punso. Ay, punso este ubi pa. Puno pala ng ubi guys. Ari guys ang aking huhukayin. Ayan. Tabi-tabi po.
Oh, nariyan ka na pala.
Oo, inay.
Sasampay ko lang rin din eh. Siguro yung malaman, ano?
Oho. Tabi-tabi po. Hinukay ko ang punso.
Ha?
Sabi ko, tabi-tabi po, hinukay ko ang punso.
Alin punso?
Are, inay ube.
Oo, tabi po. Alin diyan?
Wala ho, punso ube.
Oo, ang laki no? Diyos ko.
Yan.
Oo. Ito mo yan.
Iningatan ko para hindi maano ng sugatan.
Oo, huwag masugatan. Yan yung sa binibilang ko ng balinghoy. 40 kilo. Pag maganda na 40, pero
Ayan po guys, na bungkal ko na. Ako may ahas. Sorry, papatayin kita. May ahas. Sana yun. May maliit na ahas guys, nagtatago. Ayan po guys, so nahukay ko na siya.
Ako po. Binubunot yung stop mo na.
Ayan.
Ayan po guys, yung ano, nahukay ko na.
Tabi po. Oh. Kung mabigat pa, Rose. Oh! <laughs> Kalaki. Tabi po. Ah. Iwan na. Tabi po. Kalaki. Diyos ko. Laki mo. Yun, naputol na nga ni.
Ay, nabali.
Ngani?
Ano?
Ngani?
Ayan, kaganda.
Ngani?
Ano, hindi napasok?
Na, anong gagawin dyan?
Ha?
Ano?
Na, anong gagawin dyan?
Hmm?
Ube halaya.
Ayun po guys, <laughs> kanyang laman, oh.
Oh, yung ilalim.
Laki, hindi ko kayang buhatin. Ayun po guys, ang kanyang itsura, tabi-tabi po, para siyang bata baga. Ayan, oh. Yung sapit ng ano guys, oh, ng ube. Kulay ano. Oh. Arin yung kanyang sanga, oh. Ayun po guys, nahukay ko po ng ali ko higanting ube. Ayan po guys, oh. Violet. Kaso parang may ano siya sa gitna. Tabi-tabi po.
Tayo ko ako tingnan. Hindi, kalaki.
Ay, naku, mata.
Ang laki ng tibay.
Ayan po guys. Isang laki. Parang tabi-tabi po, para siyang bata.
Kailangan pala ibabawas dyan ang pananim. Hindi na itatanim yung may tanga.
Ah! Aray!
Oh.
<laughs> Hindi ko maangat. <laughs> Ang laki.
Laki.
Ayan, patay mo na tayo. Ayan po guys, nahukay na yung ubi.
Anong bibili ka ulam nila? Ano? Kumain ka na ka?
Nabuhat na. Para siyang ano, laki niyo.
Ano ulam ah? Bibili mo katay.
Parang batang nakakuha na eh.
Bibili mo katay.
Sara yung kanyang mga anak-anak.
Nakapisto.
Tay, si Ian, kakanta. Karera.
Ay.
Magaling ka mataba na yun.
Eh, kaya nun tay,
Ano?
Ayan.
sobrang baba nun.
Wala, kaya-kaya yun.
Ang tono nun pa iba-iba eh.
So, di mo na nga binibidyohan ang TV.
Yan ang ube.
Ayan, para siyang Buddha guys.
Ubi, ubi.
Giant ube.
Ay, yung
Giant ubi.
Pareho nilagyan ng sako bago itanim.
Tumitimbang na 15 kilos.
Pero pag nag-ahinti ho, 10 kilo na lang yan.
Sa ulo pala. <laughs> At tumukulo-kulubot. Kalamin bayag ni tatay eh. Ikaw. At pagbalik mo rito, bumili ka ng dalawang yelo. Magdamag na yon.
Mag-hi kayo sa vlog. Like.
Bababad ko yun eh.
Hmm.
Hoy, arihong ubing ari dayan. Ang umukay ho na rin si Ros Bahande.
Kudayan? Anong dayan? Ako dayan daw eh.
Daya. Ang umukay ho na rin si Ros Bahande.
Eh, dayan eh. Eh, dayan, dapat giant, hindi dayan.
Oh.
Ay, ma, itong inahin nito.
Inuukit-ukit pa ang mga lupa na rin. Ari 15 kilos. Ako ang
Ah, 15, 10 kilo yung pagkano, binta.
kilo ho na rin ay 50 ang kilo.
Aba, kanina 40, 50 na.
50.
Kala ko ni 40.
Hindi ka, binablogger mo. Wow.
Ay, madaya. Ano ko 40 yun, binilagay 50 na.
Yan, bote mo muna doon sa kusina, doon mo dalhin.
ayan.